Ang bida natin na si Chuchia ay nagising na walang alam kung nasaan siya. Biglang may isang estranghero na kumausap sa kanya at dahil nalilito, nagsimula siyang makaalala. Ipinakita na noong nakaraang gabi, may nagpalasing sa kanya at pagkatapos ay dinala siya sa isang kwarto kung saan niya nakita ang isang lalaki na mukhang disoriented. Dahil sa sitwasyon, hinayaan nila ang kanilang mga sarili at nagkaroon ng isang gabi ng matinding pagnanasa. Desperado, sinubukan niyang tumawag, ngunit walang sumasagot. Ang C E O na si Yenkai ay nagbigay sa kanya ng tseke at sinabihan siyang kalimutan ang nangyari dahil inakala niyang isa siyang oportunista. Labis na nasaktan, nagsimula siyang umiyak dahil ang unang beses niya ay nangyari sa isang estranghero. Sinimulan niyang hampasin siya ng unan habang umiiyak. Nainis, sinabi ng C E O na tigilan na ang drama dahil maraming babae ang gagawin ang lahat para mapalapit sa kanya. Bago umalis, binalaan siyang huwag na siyang magpakita pa muli. Samantala, si Chow ay nakatanggap ng tawag mula sa kanyang boss na nagtatanong kung bakit hindi pa siya pumapasok sa trabaho. Sinabi ni Chow na may sakit siya at humiling ng ilang araw na pahinga. Habang kinakabahan, binasa niya ang mga mensahe kung saan may estranghero na nagbabanta sa kanya na bayaran ng utang o ipapadala siya kay Diyosito. Sa kabilang banda, hinabol ng bida ang C E O para ibalik ang pera. Nagkaroon sila ng pagtatalo at biglang dumating ang isang kasosyo ng C E O. Para maitago ang sitwasyon, ipinakilala siya ng C E O bilang kasintahan. Binati sila ng kasosyo at nagpatuloy na sa kanyang daan. Nang sila ay nag-iisa na muli, nag-away ulit sila, pero bago umalis ang bida, ibinalik niya ang pera. Pagdating niya sa bahay, nalilito pa rin siya. Ang kanyang pamilya ay nanood ng balita at nalaman na siya ay sangkot sa isang iskandalo. Pinagalitan siya ng kanyang ama dahil sa nangyari. Paglabas ng bahay, nakatanggap siya ng tawag mula kay Chow na, sa pagkakaalam niya, ay kanyang kasintahan. Desperado, humingi si Chow ng tulong para mabayaran ang utang nito. Natakot siya at sinabing gagawin niya ang lahat para matulungan ito. Sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang malaking kumpanya na nagsasabing may bakanteng posisyon. Samantala, ang mga investors ay kinuwestiyon ang C E O tungkol sa iskandalo at dahil sa responsibilidad na nga ayusin ang lahat. Kinabukasan, nagsimula siyang magtrabaho. Sa isang pagkakataon, nagtagpo muli sila ng C E O at nagbanggaan. Habang sinusubukan niyang umiwas, dinala siya ng C E O sa opisina nito. Inakusahan ng bida ang C E O na sinusundan siya. Sinagot naman ito ng C E O na siya rin ang nag-iisip ng parehong bagay. Nang makita niya ang larawan ng babae, napagtanto niyang ito ang presidente. Sinabi ng C E O na magbitiw na siya sa trabaho dahil ayaw niya ng dagdag na problema. Sumagot ang bida na hindi siya alis. Sinabi ng C E O na may one thousand paraan siya para mapatalsik ito.
Proud na sumagot ang bida na subukan niya at saka umalis. Sa banyo, inilabas niya ang galit sa pamamagitan ng pagguhit ng C E O sa isang tasa habang nagrereklamo na napakakomplikado ng buhay niya. Dumating ang lola ng C E O sa kumpanya at biglang nahilo. Agad na tumulong ang bida at binigyan ito ng gamot. Dahil dito, nagpasalamat ang lola at sinabing magkakaroon siya ng gantimpala, ngunit hindi alam ng bida kung sino ito. Nagpaalam siya at bumalik sa trabaho. Pinagalitan ng lola ang C E O nang malaman niya ang lahat ng nangyari. Sinabi niyang dapat siyang maging responsible sa kanyang mga ginawa, kaya kailangan niyang pakasalan ang babae upang linisin ang pangalan ng pamilya at kumpanya. Nagulat ang C E O at hindi alam ang sasabihin. Pero bago siya umalis, sinabi ng lola na dalhin ang babae upang makilala niya ito. Agad niyang inalam ang lahat tungkol sa bida at inutusan ang kanyang assistant na dalhin ito sa opisina. Nang dumating siya, inalok siya ng C E O ng pekeng kasal sa loob ng tatlong buwan, pero tumanggi siya at sinabing may kasintahan siya. Pinakita ng C E O na alam niya ang tungkol sa utang ng nobyo niya, kaya nagulat siya. Pagkatapos, inalok siya ng malaking halaga ng pera at bagamat nagdadalawang isip, pumayag siya sa kondisyong bayaran siya ng pauna. Pumayag ang C E O at pumirma siya ng kontrata. Kalaunan, tinanong siya ng mga katrabaho niya tungkol sa relasyon niya sa C E O. Dumating ang C E O at sinabi sa kanila na magkasama silang aalis sa gabing iyon. Sa opisina, binigyan siya ng C E O ng damit para sa hapunan kasama ang lola. Sinabi niya na masyadong maliit ang damit, pero pinaala ng C E O na kabisado niya ang sukat ng katawan nito, kaya nailang siyang umalis. Pagdating nila sa hapunan, tuwang-tuwa ang lola nang makita ang bida. Sa pamamagitan ng mga patutsada, sinabi ng bida sa lola na masama ang ugali ng C E O. Pinagalitan ng lola ang C E O at sinabing dapat niyang tratuhin ang babae ng may pagmamahal. Bigla niyang inihayag na aalis siya para magbakasyon at simula ng gabing iyon, magkasama silang titira. Nagulat silang pareho. Nagmadaling nag-impake ang lola at sinabing gusto niyang magkaroon agad ng apo. Bago siya umalis, sinabi niyang may iniwang sorpresa sa kwarto. Nang buksan nila ang kwarto, napansin nilang may facial scanner ang pinto para subaybayan sila araw-araw. Sa loob, puno ng rosas ang kama, kasama ang isang damit na seduktibo. Para mabasag ang yelo, tinanong niya kung ganito rin ang ginagawa ng lola niya sa ibang babae. Sinabi ng C E O na wala pa siyang dinalang kahit sino sa bahay. Inasar siya ng bida sa pamamagitan ng pagsuot ng seduktibong damit. Nailang ang C E O at pumasok sa banyo. Mula sa labas, tinutukso siya ng bida. Nagpasya ang C E O na turuan siya ng leksyon at pumasok sa ilalim ng kumot, kaya kinabahan ang bida. Isang remote ang nahulog at napaandar ang kama na nagdulot ng pagkahulog niya sa sahig.
Kinaumagahan, nagkaroon ng virtual na pulong ang C E O kasama ang mga investors. Napansin nilang gumagawa ng stretching ang bida, kaya natawa ang lahat. Naiinis ang C E O at pinagalitan siya, sinabihan siyang matutong umayos ng kilos. Sa ibang lugar, nalaman ng isang babaeng nagngangalang Lin ang tungkol sa kasal. Samantala ang kasintahan ng bida na lulong sa sugal ay sinabihan ng mga kasama niya na maswerte siyang may kasintahan na nagbabayad ng kanyang utang. Tumanggap siya ng tawag mula kay Lin na nagsabing ang kasintahan niya ay kakasal sa ibang lalaki. Dumating ang araw ng kasal at maayos itong naidaos. Pagkatapos, galit na lumapit si Lin sa bida at dito nalaman na magkaibigan sila. Sinabi ni Lin na ang C E O ang kanyang kasintahan, kaya naguluhan ang bida. Dumating ang C E O at nilinaw na wala silang relasyon ni Lin. Sinabi niya rin na mayroon siyang mga video ng nangyari noong gabing iyon. Napag-alaman na si Lin, na isang modelo, ay naglagay ng pampatulog sa inumin ng C E O na magkasama sila. Nang tinawagan siya para sa isang mahalagang event, binigyan din niya ng pampatulog ang bida at sinadya itong ikulong kasama ng C E O. Pagkatapos ng lahat, tinanong ng bida kung bakit ginawa iyon ni Lin. Sinabi ni Lin na ginawa niya iyon dahil gusto niyang mapalapit sa C E O at alam niyang walang posibilidad ng relasyon sa pagitan ng bida at ng C E O. Bigla niyang inamin ang kanyang pagmamahal sa C E O, ngunit pinalaya siya nito at binalaan na huwag sirain ang kanyang karera bilang modelo. Nang makita ng C E O na malungkot ang bida, tinulungan niya itong makaramdam ng ginhawa at humingi siya ng tawad sa maling pagtrato nito sa simula. Nagkaayos sila at nagyakapan. Sinabi ng C E O na dapat makita ng bida ang kanyang kasintahan. Nakita niya itong kausap si Lin, sinasabi na wala siyang pakialam sa kanya at ginagamit lang niya ito para sa pera. Habang patuloy na nagsasabi ng masasama, galit na sinampal siya ng bida. Ngunit sinagot lang ito ng lalaki, pinagyayabang ang lahat ng nagawa umano niya para sa kanya. Ang C E O ay pumagitna at sinabihan ng bida na maghintay. Lumabas siya ng opisina dala ang ilang dokumento na nagpapakita na ang kasintahan ng bida ay nanloko ng maraming tao. Sinabi ng C E O na kung susubukan nitong lapitan o suhulan ang bida, ipakukulong niya ito. Dahil dito, umatras ang lalaki. Nakita niya ang bida na umiiyak at upang aliwin ito, sinabi niya na maghahanda siya ng masarap na hapunan sa bahay. Naghapunan sila ng komportable habang nag-uusap at nagtoast pa ang bida sa masarap na pagkain. Ilang sandali lang, nakita siyang lasing at nag-inarte. Natakot ang C E O at umiwas dahil nagsasabi ito ng mga walang saysay na bagay. Pagkatapos ng ilang ikot, nakatulog siya. Binuhat siya ng C E O papunta sa kwarto para magpahinga, pero nahirapan siyang pumasok dahil sa facial scanner. Matapos ang ilang pagsubok, nabuksan din niya ang pinto. Pagkatapos niyang maligo, biglang bumangon ang bida at parang baliw siyang hinabol sa kwarto. Na-corner niya ang C E O at hinalikan ito ng matindi. Kinabukasan, hindi niya maalala ang nangyari. Sinabi ng C E O na magmadali siya para sabay silang pumasok sa opisina.
Pagdating, sobrang magalang ang trato sa kanya ng mga katrabaho. Ngunit nang suriin ang kanyang mga trabaho, wala itong laman habang ang lahat ay abala. Dumating ang supervisor at nag-assign ng isang mahalagang proyekto. Dahil walang magawa ang iba, napunta sa kanya ang trabaho. Sa banyo, narinig niyang sinasabi ng mga kasamahan na siya ay parang dekorasyon lang sa opisina dahil asawa siya ng C E O. Nasaktan siya at simula noon ay nagsimulang magtrabaho ng masipag. Nagpuyat siya gabi-gabi at maging sa bahay. Sa sobrang focus, isang gabi ay hindi siya umuwi upang tapusin ang proyekto. Masaya siyang bumangon upang magpunta sa banyo, ngunit habang wala siya, may tumingin sa kanyang computer. Pagbalik niya, hinanap ng supervisor ang proyekto, ngunit wala ito, kaya pinagalitan siya. Dahil sa stress, nawalan siya ng malay. Dinala siya ng C E O sa ospital at sinabi ng doktor na nag-collapse siya dahil sa sobrang trabaho. Ipinaalam ng C E O sa supervisor na may empleyado sa ilalim niya ang nag-delete ng mga files. Sa muling paggising ng bida, sinermunan siya ng C E O dahil sa labis na pagtatrabaho. Gayunpaman, ibinalita nitong na-recover ang mga nawalang files at ginawa siyang personal assistant mula noon. Sa isang meeting, isang maganda at mapang-akit na babae ang nagtangkang seduce sa C E O. Nakita ito ng bida, kaya pumasok siya na may pagkukutingting at nagpahiwatig na asawa niya ang C E O. Agad na umalis ang babae. Nang mag-isa na lang sila, sinabi ng C E O na gusto niya ang bagong personalidad ng bida, pero sagot niya na hindi kasama iyon sa kontrata. Sinabi ng C E O na handa siyang magbayad ng dagdag para rito, ngunit tumanggi ang bida. Isang araw, nagtanong siya sa isang katrabaho, ngunit pinigilan ito ng selosong C E O. Sinabi niya na sa kanya na lang magtanong ang bida. Pinapaalala pa nito na bawal siyang lumapit ng masyado sa ibang lalaki ayon sa kontrata. Napagtanto ng bida na nagseselos ito at nangakong igagalang ang kasunduan. Pagkatapos, nagkaroon sila ng pulong sa isang batang negosyante. Sa pag-alis nito, magalang niyang inihatid ang bisita sa labas. Sinabi nitong tila magkakilala na sila noon, ngunit itinanggi iyon ng bida. Nagpunta sila sa isang lugar kung saan ginagawa ang mga recordings ng ads para sa kumpanya. Sa isang photoshoot, hindi komportable ang C E O sa modelo, kaya tinawag niya ang bida upang tumabi sa kanya. Nang i-post ng modelo ang larawan nila, naging viral ito. Tumanggi siyang burahin ang post kahit pinakiusapan ng kanyang manager dahil mali ang interpretasyon ng mga tagahanga. Nakita ng bida ang mga komento at lahat ay sinasabing ang modelo ang mas bagay sa C E O. Habang malungkot siya, dumating ang batang negosyante at binigyan siya ng pampalakas ng loob pati ng mga dokumento. Naging gulo ang kanyang damdamin para sa C E O at sinabi sa sarili na hindi dapat siya ma-in love. Tumanggap siya ng mensahe mula sa modelo at nagkita sila. Humingi ito ng tawad sa gulong dulot ng larawan. Sa kababaang loob nito, pinatawad siya ng bida. Nagbigay ng tip ang modelo na paghandaan ng fiancé ng masarap na gatas bilang dessert upang makapag-relax ito.
Samantala, nalaman ng C E O ang nangyari at naunawaan kung bakit malungkot ang bida. Nagulat siya nang ihain ng bida ang masarap na hapunan. Ngunit nasaktan ang tiyan ng C E O dahil ang dessert ay gawa sa gas na hindi nito kayang tiisin, kaya magdamag itong nasa banyo. Kinabukasan, dumalaw ang modelo sa opisina dala ang sopas para sa C E O. Dumating din ang bida na may dalang sopas, ngunit umalis nang makita sila. Sinabi ng C E O sa modelo na may mahalaga siyang kailangang gawin at agad na umalis.
Ang C E O ay pumagitna at sinabihan ang bida na maghintay. Lumabas siya ng opisina dala ang ilang dokumento na nagpapakita na ang kasintahan ng bida ay nanloko ng maraming tao. Sinabi ng C E O na kung susubukan nitong lapitan o suhulan ang bida, ipakukulong niya ito. Dahil dito, umatras ang lalaki. Nakita niya ang bida na umiiyak at upang aliwin ito, sinabi niya na maghahanda siya ng masarap na hapunan sa bahay. Naghapunan sila ng komportable habang nag-uusap at nag-toast pa ang bida sa masarap na pagkain. Ilang sandali lang, nakita siyang lasing at nag-inarte. Natakot ang C E O at umiwas dahil nagsasabi ito ng mga walang saysay na bagay. Pagkatapos ng ilang ikot, nakatulog siya. Binuhat siya ng C E O papunta sa kwarto para magpahinga, pero nahirapan siyang pumasok dahil sa facial scanner. Matapos ang ilang pagsubok, nabuksan din niya ang pinto. Pagkatapos niyang maligo, biglang bumangon ang bida at parang baliw siyang hinabol sa kwarto. Na-corner niya ang C E O at hinalikan ito ng matindi. Kinabukasan, hindi niya maalala ang nangyari. Sinabi ng C E O na magmadali siya para sabay silang pumasok sa opisina. Pagdating, sobrang magalang ang trato sa kanya ng mga katrabaho. Ngunit nang suriin ang kanyang mga trabaho, wala itong laman habang ang lahat ay abala. Dumating ang supervisor at nag-assign ng isang mahalagang proyekto. Dahil walang magawa ang iba, napunta sa kanya ang trabaho. Sa banyo, narinig niyang sinasabi ng mga kasamahan na siya ay parang dekorasyon lang sa opisina dahil asawa siya ng C E O. Nasaktan siya at simula noon ay nagsimulang magtrabaho ng masipag. Nagpuyat siya gabi-gabi at maging sa bahay. Sa sobrang focus, isang gabi ay hindi siya umuwi upang tapusin ang proyekto. Masaya siyang bumangon upang magpunta sa banyo, ngunit habang wala siya, may tumingin sa kanyang computer. Pagbalik niya, hinanap ng supervisor ang proyekto, ngunit wala ito, kaya pinagalitan siya. Dahil sa stress, nawalan siya ng malay. Dinala siya ng C E O sa ospital at sinabi ng doktor na nag-collapse siya dahil sa sobrang trabaho. Ipinaalam ng C E O sa supervisor na may empleyado sa ilalim niya ang nag-delete ng mga files.
Sa muling paggising ng bida, sinermunan siya ng C E O dahil sa labis na pagtatrabaho. Gayunpaman, ibinalita nitong na-recover ang mga nawalang files at ginawa siyang personal assistant mula noon. Sa isang meeting, isang maganda at mapang-akit na babae ang nagtangkang seduce sa C E O. Nakita ito ng bida, kaya pumasok siya na may pagkukutingting at nagpahiwatig na asawa niya ang C E O. Agad na umalis ang babae. Nang mag-isa na lang sila, sinabi ng C E O na gusto niya ang bagong personalidad ng bida, pero sagot niya na hindi kasama iyon sa kontrata. Sinabi ng C E O na handa siyang magbayad ng dagdag para rito, ngunit tumanggi ang bida. Isang araw, nagtanong siya sa isang katrabaho, ngunit pinigilan ito ng selosong C E O. Sinabi niya na sa kanya na lang magtanong ang bida. Pinapaalala pa nito na bawal siyang lumapit ng masyado sa ibang lalaki ayon sa kontrata. Napagtanto ng bida na nagseselos ito at nangakong igagalang ang kasunduan. Pagkatapos, nagkaroon sila ng pulong sa isang batang negosyante. Sa pag-alis nito, magalang niyang inihatid ang bisita sa labas. Sinabi nitong tila magkakilala na sila noon, ngunit itinanggi iyon ng bida. Nagpunta sila sa isang lugar kung saan ginagawa ang mga recordings ng ads para sa kumpanya. Sa isang photoshoot, hindi komportable ang C E O sa modelo, kaya tinawag niya ang bida upang tumabi sa kanya. Nang i-post ng modelo ang larawan nila, naging viral ito. Tumanggi siyang burahin ang post kahit pinakiusapan ng kanyang manager dahil mali ang interpretasyon ng mga tagahanga. Nakita ng bida ang mga komento at lahat ay sinasabing ang modelo ang mas bagay sa C E O. Habang malungkot siya, dumating ang batang negosyante at binigyan siya ng pampalakas ng loob pati ng mga dokumento. Naging gulo ang kanyang damdamin para sa C E O at sinabi sa sarili na hindi dapat siya ma-in love. Tumanggap siya ng mensahe mula sa modelo at nagkita sila. Humingi ito ng tawad sa gulong dulot ng larawan. Sa kababaang loob nito, pinatawad siya ng bida. Nagbigay ng tip ang modelo na paghandaan ng fiancé ng masarap na gatas bilang dessert upang makapag-relax ito. Samantala, nalaman ng C E O ang nangyari at naunawaan kung bakit malungkot ang bida. Nagulat siya nang ihain ng bida ang masarap na hapunan. Ngunit nasaktan ang tiyan ng C E O dahil ang dessert ay gawa sa gas na hindi nito kayang tiisin, kaya magdamag itong nasa banyo. Kinabukasan, dumalaw ang modelo sa opisina dala ang sopas para sa C E O. Dumating din ang bida na may dalang sopas, ngunit umalis nang makita sila. Sinabi ng C E O sa modelo na may mahalaga siyang kailangang gawin at agad na umalis.